Hi guys! Magandang araw! Almusal tayo guys. Coffee, coffee guys. Kahit sobrang init ng panahon. Sobra guys ang init ng panahon ngayon. Time checks is six thirty-four A M. Today is Wednesday guys. Kain tayo guys. Spanish bread from Sarawat. <laughs> Binili ko kagabi sa Sarawat. Sale kasi ito siya guys. Sale siya nag ano. Instead of six riyals is only three ninety-five siya guys. three ninety-five. Kain tayo guys. Oh. Ang laki. Ang laki niya guys. Nakakabusog ang ano. Isa. Today is Wednesday na guys. Tomorrow is Thursday. Tapos, day off na naman. Hmm. Malapit na patapos ang ano, June. Magjo-July na. Ang bilis ng panahon. Ang bilis ng araw. Taba ako guys na. Sobrang taba. <laughs> Okay lang. Basta wala lang sakit. Kahit mataba. <laughs> Laki ng pisngi ko.
Wala pa sila ate.